Um, syempre, kailangan mo ng extra source of income nung time na yon. So why not, 'di ba? Nakita ko, matagal ko na pinag, uh, pinagpe-pray na magkaroon ng franchise. Nung nakita ko si Siomai King, ginrab ko na. Kinabukasan nagbayad ako agad. <laughs> Yon. Ang good news ko is, syempre kasama ko ang Team The Best at saka Team Grateful. And then, of course, may uh, business partner tayo under my wing, sila T L Jock and T L ano, mga ano, uh, top earner din sila. So, so happy, so proud of you, T L Jock and Pia. Ay, Gab, sorry. <laughs> um, sa akin kasi, um, when you learn to submit, yan, submit tayo sa mga leaders, lalo yung mga um, malalakas, kumbaga, kapit tayo sa kanila. Um, syempre sila yung magga-guide sa atin, magtuturo. Kasi nadaanan na nila yung mga pinagdaanan natin eh. Lahat naman po proseso. Uh, walang madali. Lahat mahirap. Pero daanan mo lang, huwag mo tambayan. 'Di ba? Sabi nga nila G M Ann and G M Rai. Of course, thank you kay Coach Benji dahil walang sawa talaga, grabe. From the, from the beginning up to the end, yan ang makakasama nyo, si Coach Benji. Tsaka sa mga, si mga G L, G L Alona, ayan, si G L Kit, and sana si G L Shelo. Grabe yan, tumulong sila. Full-hearted talaga. Yun lang po. Thank you. Thank you.